Itong kalsada na to, ito na yung Naguilian Road. Tagos na natin ito sa baba dun sa ano, Bauang La Union. Uy, putang ina. Yung bus, shit. Welcome, La Union!
Second District.
Woo! Ang saya din pala talaga dumaan dito kasi yung mga likuan, ang dami. Kumbaga, hindi ka aantokin dito. Ito yung service natin, no? Mitsubishi Xpander Cross. Popol goes! What's up guys? JheyTravel. Mula dito sa Baguio, babiyahe naman tayo papuntang La Union. So tara, let's go! Kung di nyo pa nga pala napapanood yung previous vlog ko dito sa Baguio, click nyo lang yung link sa description. O kaya pindutin nyo yung suggested sa taas. Yung huling pinuntahan namin dito sa Baguio, itong nandito sa ano, yung Mines View. Dapat pupunta pa kami ng Botanical Garden, kaya lang masama na yung panahon eh. Kaya nag-decide kami na diretso na lang na kami ng ano, La Union. Gamit pa rin natin to, syempre, ito Mitsubishi Xpander Cross. November three ngayon, pero grabe, ang daming sasakyan. Tsaka ano, traffic pa rin talaga. Kaninang umaga maganda yung panahon eh, kaya nakapamasyal pa kami ng umaga eh.
Hindi na tayo
Guys, ayan, tuloy-tuloy na to pababa. Saan tagos na ito?
Naguilian.
Naguilian, tapos Bauang La Union ba, labas? Yung mga pasahero natin, masasarap na yung tulog. Pero buti ako, hindi naman ako inaantok pag sa mga ganitong biyahe. Mas lang lalamang sa akin yung ano eh, excitement kaysa antokin. <laughs> Kasi syempre, mahilig talaga ako magmaneho eh, lalo pag sa ganitong malayong lugar. Itong kalsada na to, ito na yung Naguilian Road. Tagos na natin ito sa baba dun sa ano, Bauang La Union. Puro pababa na to, kaya yung brake ko dito, pitik-pitik lang. Kasi syempre, iniiwasan natin mag-overheat yung brake natin eh. Mahirap na. Tapos nakalagay lang ako sa, kumbaga dito sa automatic, para siyang second gear. Meron din kasing L, low gear. Itong number two, kumbaga parang yan yung second gear. Pag nilagay natin sa D yan, ayan, letter D, magtutuloy-tuloy na ulit siya. Pag sobrang tirik ng pababa, baba ulit tayo ng lower gear. Para meron tayong alalay ng engine brake kahit paano. Ayan, no? Highway boundary, Baguio Road, Baguio Bauang Road. Grabe curves dito. Delikado pag may kasalubong. Kaya slow down lang talaga. Ito, halos U-turn to. Base dito sa mapa. Ayan, baba natin sa L.
Okay, sige. Sarap magmotor dito ah. Lalo kung kasama mo yung jowa mo. Yan, yung katulad ng nasa harap natin, no? Sana all. <laughs> Delikado mag-overtake dito guys eh. Mamaya na pag mahabang straight na. Yun, naka-overtake na tayo. Slow down na ulit. Oh my God.
Wala na yan.
<laughs> Buti napansin ko, pucha.
Talbog yung mga
Nagulat ako eh. Etong ano guys, Xpander Cross na to, pag binabanking natin siya ng hindi naman sobrang bilis na, kumbaga normal na driving natin. Wala naman siyang parang body roll na itatapon kapag lumiliko ka. Stable pa rin siya. Para sa akin lang naman yun, ewan ko lang sa iba kung anong feeling nila. Ayan, pag lumiliko tayo ng ganyan, wala siyang feel na parang ano, itatapon ka niya. Wala. Sakto lang. Parang feeling ko para siyang sedan pag binabanking mo sa mga ganitong kalsada. Uy, putang ina. Yung bus, shit. Sinakop na yung lane natin. Buti yung bagal ako.
uh, palikod.
May taxi sa likod natin guys, no? Gusto mag-overtake. Itong rear view mirror natin, ano siya, camera. Hindi siya salamin. Yan, pasok na siya. Mm.
Kasi kanina pa yan gusto niya.
Okay. Yung feel nito Xpander, hindi siya ano, no? Yung parang gumaganon ka sa gilid.
Mm.
Hindi eh, no? Ang galing eh, no? Di ba sa ibang sasakyan, pag lumiliko ng mabilis, parang ramdam mo parang itatapon sa gilid.
Mm.
Ang lupit nito ah. Kahit yung mga pasahero ko guys, hindi nila ramdam gaano na ano, parang tinatapon sila sa gilid. Although meron syempre, meron at meron. Pero hindi siya ganun kalakas. Wow! Sarap. Sarap pagmaneho. Kaya JheyTravel yung pangalan ko eh. Taong gala kasi talaga ako. Mas mahilig tayo mag-drive. Kaya gumagawa tayo ng mga videos na point of view. Kasi remembrance ko to eh. Lalo sa mga ganitong kotse na bihira lang natin may drive. Talagang gagawan ko talaga siya ng remembrance. Sarap. Hindi siya nakakaantok. Yung truck parang nakakatakot panoorin <laughs> pag lumiliko. Ito yung curve. Oh, yung truck oh.
Medyo nakakaramdam ako ng kaba sa gasolina eh.
Ah, gano'n. Eh, di ano mo na.
Oo eh.
Kung ganun delikado pala, eh di patay mo na yung aircon.
Nasa... Na, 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 nararamdaman ko na.
Hindi na natin.
Oh, teka lang. Ayan na oh. Welcome, La Union!
Second district.
Woo! Guys, nagpatay tayo ng aircon. Nagbukas tayo bintana para ma-feel natin ng kalikasan. Pero ang totoo niyan, <laughs> medyo ano, medyo nakakaramdam lang ako. Kasi yung gasolina natin, no? Malayo pa naman siya, pero syempre, for safety reason, pinatay ko na yung aircon para kahit pa paano mas tipid pa lalo sa gasolina. Dito naman sa part ng lugar na to, hindi mo rin kailangan talaga ng aircon dito kasi ano, presko. Gising na rin naman yung mga pasahero natin, kaya okay na kahit medyo maingay. Ang saya din pala talaga dumaan dito kasi yung mga likuan ang dami. Kumbaga, hindi ka aantokin dito. Burgos Town proper.
Isang oras pa?
Oo, tagal pa.
Bakit nag-La Union din ba kayo nung galing kayong Baguio?
Ah, hindi. Kumbaga may pinuntahan kami as in tunnel yung pangalan.
Ah, yung
Kamukha na ito yung dinaanan namin.
Kala ko yan eh.
Yung na-wrong turn kami. Nakakatakot, dinaan kami shortcut. Kaya lang yung kalsada hindi pa tapos gawin.
Parang malapit na yung Petron.
Ayan, engine brake.
Pagas ka na doon.
Ah. Nilagay ko sa lower gear guys, kaya tumaas yung R P M. Ayan, okay na ulit. Sobrang tarik eh. Para meron tayong alalay sa preno. Kasi pag puro lang tayo preno, may chance na ano, mag-overheat yung brake natin, mawawalan tayo ng preno pagka ganun. Kumbaga sa brake, pitik-pitik lang. Grabe yung curve, oh. Ayan, medyo hindi na tarik. Lagay natin sa two. Lang.
Slow down. Accident prone area.
Ayan, oh. Pitik-pitik lang sa brakes. Uy, putang ina yung bus. Sasakupin yung linya natin. <laughs> Ramdam na ramdam ko yung A B S nito guys kapag umaapak ako sa brake ng ano eh.
Mas gusto mo yung friend.
Medyo bigla ang pitik. Ayan, oh. Nararamdaman ko sa paa ko yung A B S, gumagana talaga. Gasolina natin, nasa letter E na eh. <laughs> Pero puro pababa naman to.
Wow.
Eto, may nakalagay na, you are now leaving Burgos, La Union.
Eto na guys yung gasolinahan. D J Pelayo Fuel Station. D J Pelayo Fuel Station. Bulal ako. Unleaded dito sa kanila, sixty-four point eight five per liter. Doon sa Baguio, hindi kami nagpagas kasi napakamahal ng gasolina eh. Ang laro ng gasolina doon na unleaded, seventy-five, seventy-eight. Kaya sinikap namin na dito na sa baba magpagas. Ito yung service natin, no? Mitsubishi Xpander Cross. Sarap gamitin. Ngayon, alam ko na kung bakit maraming bumibili na itong ano, Xpander. Kasi ano, panalo siya. Although para sa amin, medyo ano, ramdam namin na may kalakasan sa gasolina. Pero kung pito naman kayo, nasakay kasi seven seater to eh. Okay lang din. one point five engine, front wheel drive. Tapos na tayo magpagas dito. Nagpagas lang kami ng two thousand. Actually, hindi siya umabot ng two thousand eh, may butal eh. Pero halos full tank ko. Ngayon, mag-aircon na ulit tayo kasi may gasolina na tayo eh. So tara, back to the road gang. Meron akong salamin dito na maliit kasi tinitignan ko kung nag-record yung camera ko o hindi. Kasi itong rearview mirror natin, ano siya eh, camera. So wala akong nakikita dito pag nagsasalamin ako dito. Let's go, San Juan, La Union. First time namin makakarating doon, lahat kami.
Oo, yun, correct. Yun yung nag-debut. Yun yung pinuntahan namin ni J L kasi nag-ano ko, symbolic gifts.
Ayan, straight. Sarap oh. Wala kayong makikita sa camera ko pag nakaganto eh. Tiisin ko na lang yung sikat ng araw. Tsaka pag pinapanood ko kasi yung sarili ko guys, ano eh. Pag may sablay ako, nababad trip ako eh. <laughs> Gusto ko ano eh, malinis talaga pagkakakuha hanggat maaari. Although hindi naman ako perfecto talaga gumawa ng video. Pero hanggat maaari, sinisikap ko na ano na matino yung pagkakagawa ko. Bauang Town proper. You are now entering. Kanan na tayo.
Ito, MacArthur Highway na.
Robinson Place, La Union.
Ah, dito na tayo. First test.
Excuse me po, may kiraan lang. Ah, mabait yung tricycle driver dito kasi nasa gilid talaga sila. Hindi katulad dun sa ibang mga na-experience natin na nasa gitna. Dito mabait pala tricycle driver dito. First time ko mapadpad dito sa area na to. Dito sa parte ng La Union na to. Di ko akalain na ganito pala dito. Nung una akala ko parang ano, probinsya talaga yung vibes niya. Pero hindi. Develop na pala talaga yung lugar nila. Sa area na to, itong dinadaanan, dinadaanan namin. Parang feeling ko parang nasa Cavite ako. Hindi na siya yung tipong parang probinsyang probinsya talaga, hindi.
Hindi.
San Fernando Bypass Road pala itong dadaanan natin.
Okay.
Pagkanan natin dito. Eh, ginawa na tayo dito.
Urbiztondo, ayan oh.
Ano nakalagay?
Urbiztondo.
Yan, meron ng us. Boss na nga tayo bintana. Damahin natin dito.
Saan mo naman tatimingan sa usok?
Oo, kasi aamuyin ko eh.
Paglagpas ng usok. Nye, basura yan eh.
Hindi, mga ano yan, mga matatanda na nagwawalis tapos sinusunog nila. And guys, meron pa usok oh.
Hindi, bagong ani, tingin ko ano yan.
Oo, oh, gabi ng lagim. Pagtagos dito, Caloocan na.
Kahit nga hindi nakaano, naamoy ko.
Ah, La Union pa rin. Yo, nagpatay na tayo ng aircon guys para ano, malasap natin ang kalikasan ng La Union. Woohoo!
Tapos kapag ikaw may nakita ka.
Yun, kumbaga, kumbaga ano guys, pinalagpas pala tayo ng mapa. Pero malapit na rin tayo dun sa tutuluyan natin. Busy yung area na to. Dami sakyan. Tapos dito sa MacArthur Highway, marami ng kainan tsaka mga bar.
Buti loob ng parking.
Thank you kuya. Okay, safe. Nandito na tayo ngayon nito sa parking area ng The Little Surfmaid Resort. Mag-aayos lang kami ng gamit tapos check-in na rin tayo dun sa loob. Eto, dito na yung tutuluyan natin. Kakapagod din magmaneho buong araw. Yo, dito tayo.
Tubig ka ba?
Ooh, cheers! Good evening, L U. Good morning guys. Day two natin ngayon dito sa La Union. Medyo napasarap yung inom natin ng konti kagabi. Pero sakto lang naman. So tara, mag-breakfast muna tayo. Breakfast meal natin dito sa The Little Surfmaid. Sinangag, itlog, daing na bangus. Tapos yan sa kanila corned beef. May tocino na option. Corned beef ulit. Okay guys, experience na natin yung beach dito sa San Juan, La Union. Doon tayo banda maliligo. Kasi dito sa tapat ng hotel na tinuluyan namin, mabato eh. Kaya nilipat tayo doon sa may mismong surfing spot. Medyo malakas din pala talaga yung alon dito, kaya pala ano, surfing spot to. Sarap maligo na, no? Woo, doon tayo mamaya. Dito mismo yung Urbiztondo. Dito kasi papuntang Kabsat to eh. Mabato dito banda eh. Kaya lakad tayo papunta ron.
Eto na mismo yung Urbiztondo, yung surfing spot. Maganda rito, malawak yung area ng buhangin. Pwede maglaro ng volleyball. Ayun, meron naglalaro dun. Ayan yung lawak ng buhangin dito. Hindi naman siya white sand, pero pinong-pino rin yung buhangin. Eto. Ayan. Pino siya pero hindi white sand. Maganda pa rin naman. Tapos wala rin naman halos kalat. Tapos yung dagat naman dito, ito malakas yung alon. Malakas yung alon pero kahit medyo malayo ka na, hindi naman siya sobrang lalim. Parang meron pa mga bata na abot hanggang dun eh. Oh. Dito sa paligid nitong Urbiztondo o halos kahabaan nitong beach, nandito na rin yung mga merong nag-offer ng ano, surfing lesson. Tapos pwede ka magrenta ng surfboard, ganyan. At kung ano-ano pa. Ayan, dito nagpaparenta yan sila. Surf area. Local surf camp. Si tita oh. Oh, laglag si tita. Yun. Ito yung dalawa dyan, oh, tingnan mo. Couple goals. Sana all. Ligo na rin tayo, naka-waterproof case na tayo. Sarap ng alon, no? Wow, sarap.
Doon sa kabilang area, yung marami nag-surfboard. Dito sa area namin banda, wala. Pero siguro pag hapon punong-puno dito. Pero in fairness, maganda yung dagat dito. Yung ilalim natin, puro buhangin lang, pino, tapos hindi siya lumulubog. Yung tubig, malinaw din. Tapos kahit medyo malayo na